Isang Omega watch na nagkahalaga ng 46,000, mas mahal pa sa disiplina. Nagliyab sa social media ang kontrobersya matapos tanggapin ni Emman Pacquiao ang isang napakabihirang at sobrang mamahaling regalo mula kay Dr. Vicky Belo at Hayden Kho. Agad na nabatikos si Jinkee Pacquiao at hinusgahan si Senador Manny Pacquiao dahil sa tila sobra-sobrang luho para sa isang teenager. Daan-daang netizen ang nag-aalala, mapipigilan ba ng ganitong karangyaan ang paglaki ng kanyang ulo, o masisira nito ang pagpapahalaga niya sa sipag at tiyaga? May nagkomento pa na tila ginagamit lang si Emman para pagtakpan ang personal na isyu ng kanyang ama. Huwag palampasin ang detalyadong pagsusuri sa likod ng kontrobersyal na regalong ito na nagpabago sa pananaw ng publiko. Isang Omega watch na nagkahalaga ng 46,000, mas mahal pa sa disiplina. Nagliyab sa social media ang kontrobersya matapos tanggapin ni Emman Pacquiao ang isang napakabihirang at sobrang mamahaling regalo mula kay Dr. Vicky Belo at Hayden Kho. Agad na nabatikos si Jinkee Pacquiao at hinusgahan si Senador Manny Pacquiao dahil sa tila sobra-sobrang luho para sa isang teenager. Daan-daang netizen ang nag-aalala, mapipigilan ba ng ganitong karangyaan ang paglaki ng kanyang ulo, o masisira nito ang pagpapahalaga niya sa sipag at tiyaga? May nagkomento pa na tila ginagamit lang si Emman para pagtakpan ang personal na isyu ng kanyang ama. Huwag palampasin ang detalyadong pagsusuri sa likod ng kontrobersyal na regalong ito na nagpabago sa pananaw ng publiko. Isang Omega watch na nagkahalaga ng 46,000, mas mahal pa sa disiplina. Nagliyab sa social media ang kontrobersya matapos tanggapin ni Emman Pacquiao ang isang napakabihirang at sobrang mamahaling regalo mula kay Dr. Vicky Belo at Hayden Kho. Agad na nabatikos si Jinkee Pacquiao at hinusgahan si Senador Manny Pacquiao dahil sa tila sobra-sobrang luho para sa isang teenager. Daan-daang netizen ang nag-aalala, mapipigilan ba ng ganitong karangyaan ang paglaki ng kanyang ulo, o masisira nito ang pagpapahalaga niya sa sipag at tiyaga? May nagkomento pa na tila ginagamit lang si Emman para pagtakpan ang personal na isyu ng kanyang ama. Huwag palampasin ang detalyadong pagsusuri sa likod ng kontrobersyal na regalong ito na nagpabago sa pananaw ng publiko. Isang Omega watch na nagkahalaga ng 46,000, mas mahal pa sa disiplina. Nagliyab sa social media ang kontrobersya matapos tanggapin ni Emman Pacquiao ang isang napakabihirang at sobrang mamahaling regalo mula kay Dr. Vicky Belo at Hayden Kho. Agad na nabatikos si Jinkee Pacquiao at hinusgahan si Senador Manny Pacquiao dahil sa tila sobra-sobrang luho para sa isang teenager. Daan-daang netizen ang nag-aalala, mapipigilan ba ng ganitong karangyaan ang paglaki ng kanyang ulo, o masisira nito ang pagpapahalaga niya sa sipag at tiyaga? May nagkomento pa na tila ginagamit lang si Emman para pagtakpan ang personal na isyu ng kanyang ama. Huwag palampasin ang detalyadong pagsusuri sa likod ng kontrobersyal na regalong ito na nagpabago sa pananaw ng publiko.
Isang Omega watch na nagkahalaga ng 46,000, mas mahal pa sa disiplina. Nagliyab sa social media ang kontrobersya matapos tanggapin ni Emman Pacquiao ang isang napakabihirang at sobrang mamahaling regalo mula kay Dr. Vicky Belo at Hayden Kho. Agad na nabatikos si Jinkee Pacquiao at hinusgahan si Senador Manny Pacquiao dahil sa tila sobra-sobrang luho.